Good day guys, panibagong araw, panibagong delivery na naman tayo ngayon. Today meron tayong car surprise kaya gagamit tayo ng pangmalakasan na sasakyan ngayon guys. Ilalabas ko muna tong adventure para ipapark ko naman dito sa loob etong sasakyan na gagamitin natin, which is Nissan Livina. Kailangan ko lang dahan-dahanin yung pag-atras at paglilipat kasi baka masagi ko yung isang sasakyan. Bale itong Livina ay automatic transmission siya. Pag-atras ko dito mamaya, sisimulan na namin mag-set up dito sa likurang part ng sasakyan para sa aming gagawing car surprise. Sa setupan natin yan ng mga banner, lobo, food at iba pa. Ito na nga pala yung na-accomplish ng team. Bale hindi pa tapos yan, pagagandahin pa yan mamaya ng team. May mga idadagdag pang ibang items. Pagkatapos nga namin ma-ready ay eto na, let's go! Ang pupuntahan nga pala namin ay St. Louis College sa Maysan, Valenzuela. So ang dadaanan namin ay dito sa Skyway Stage 3 pa rin. Makikita nyo naman dito guys, napakaluwag at dire-diretso lang yung biyahe namin. Verse of the day muna tayo. Pagdating nga namin dito sa NLEX ay eto na naman yung kalaban namin, yung ulan. Pero sana hindi siya lumakas. Malapit na kami dito sa pupuntahan namin at eto na, natulugan ako ng team, nasarapan sa biyahe. Hoy, gising na! Dito na tayo sa location. Uy! <laughs> Okay.
Ayun tayo. Sarap.
Na-finalize na nga namin itong setup. Eto na, kompleto na siya guys. Malapit na kaming sumugod doon sa iso-surprise namin. At eto nga, nandito na kami sa loob ng school. Nakasetup na rin kami. Ready na kami for prank at for surprise doon sa iso-surprise namin.
Surprise!
Kaya naman pala.
Happy birthday! Ayan, happy happy birthday, ma'am!
Wow, first time ko to ah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
At eto nga, habang sinosurprise namin si ma'am, bumuhos na ang malakas na ulan. Eto na ang kalaban namin. Buti na lang meron kaming payong at may masisilungan yung sinurprise namin. Ayan, nakikita nyo naman guys, sobrang lakas talaga niyan. At yun nga, natapos na namin yung surprise. Picture-picture na lang dito si ma'am. At sobrang napasaya namin siya. Ang nagpa-surprise sa kanya is yung friend niya. Sana all may kaibigan na ganito. Natapos na ang surprise delivery namin guys. Eto, uwian na. Skyway ulit ang daan namin. Salamat sa mga patuloy na nanonood sa akin at sumusuporta sa mga videos na ginagawa ko. See you next videos guys. Salamat!